Ininspeksyon ng Office of Civil Defense ang lawak ng epekto ng El Niño sa Oriental Mindoro. Bumungad sa kanila ang mga natutuyong bundok at ilog. Nasa frontline ng balitang yan, si Mon Gualvez, exclusive.
Ilang araw matapos isailalim sa state of calamity ang bayan ng Bulalacao, Oriental Mindoro dahil sa epekto ng El Niño, nagsagawa ang Office of Civil Defense ng isang aerial survey kung saan eksklusibong nakasama ang News five. Ito ang unang beses na nag-aerial inspection ng Office of Civil Defense para makita yung epekto ng matinding El Niño pinangangambahan ngayong taon. Lalo't para sa ahensya, masyado pa itong maaga sa inaasahan. Sa tansya ng O C D, huling bahagi ng Marso o sa Abril pa magsisimulang makaranas ng pinsala mula sa matinding El Niño. Pero sa bayan ng Bulalacao, bumungad agad sa amin ang natutuyot na mga bundok. Halos lahat din ng mga palayan, tuyong-tuyo rin at nagkabitak-bitak na. Malayo sa itsura ng mga palayan sa ibang bahagi ng probinsya.
Yung mismong bayan ng Bulalacao, nakita natin na yung mataas na bahagi ng bundok at yung sakahan, talaga naman tuyo na. Subalit, tag-init naman talaga ngayon. Yun nga lang, maaring nagsasabay na talaga yung tag-init at tagtuyot.
Kapansin-pansin din na marami sa mga ilog ang natuyo na. Dahil dito, ang rekomendasyon ng O C D, magsagawa kaagad ng cloud seeding sa Bulalacao at iba pang kalapit na bayan. Para naman sa pangmatagalang solusyon, dapat daw magtayo ng dam at dagdag na irigasyon o kanal sa mga taniman. Kaninang umaga, nagsagawa rin ng cloud seeding sa Tuguegarao City. Nagsaboy ng mga asin sa ulap ang ilang opisyal ng Department of Agriculture para magkaroon ng pag-ulan. Agad naman niyang nagbunga dahil bumuhos ang malakas na ulan sa lugar. Huling nag-cloud seeding sa probinsya noong nakaraang linggo. Ayon sa D A, higit three hundred fifty million pesos na ang pinsala sa agrikultura dahil sa El Niño. Halos walong libo magsasaka naman ang apektado. Nagbabalita mula sa frontline, Mon Gualvez, News five!
Mga kapatid, Jess De Los Santos po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag